Nilagdaan ang isang alliance agreement sa pagitan ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas C M D sa Makati City nitong umaga ng Miyerkules. Tinawag itong alyansa para sa bagong Pilipinas na naglalayon na iangat daw ang buhay ng mga mamamayang Pilipino. Naging panauhing pandangal si Pangulong Bongbong Marcos sa paglagda ng alyansa na dinaluhan ng humigit kumulang tatlong daang miyembro ng P F P at Lakas C M D. Sinabi ni Marcos na nabuhayan siya ng loob sa labis na suporta ng mamamayang Pilipino noong twenty twenty-two presidential elections na nag-udyok sa paglikha ng Uniteam kasama si Vice President Sara Duterte. Ang Partido Federal ng Pilipinas, Lakas C M D, Hugpong ng Pagbabago, Partido ng Masang Pilipino at mga guest candidate mula sa iba pang partido ay binubuo ng Uniteam Alliance sa twenty twenty-two National Post. Matatandaang nakakuha si V P Sara ng mahigit tatlumpu't dalawang milyong boto sa twenty twenty-two elections, habang nanalo si Marcos sa halalan sa pagkapangulo na may tatlumpu't isang milyong boto. Subalit sa mga prayer rally, partikular sa Dumaguete City, ay muling isiniwalat ni Attorney Glenn Chong ang pandaraya umano ni First Lady Liza Araneta Marcos sa eleksyon, kasabwat ang Smartmatic para ipanalo si Marcos Junior Aniya, minanipula raw ng mag-asawang Marcos ang twenty twenty-two presidential election results. Sinabi pa ni Attorney Chong na tanging si V P Sara lang ang aniyang rightful at legitimate leader ng bansa na talagang binoto ng tatlumpu't dalawang milyong Pilipino.
Mobarog ta karon. Bawion nato ang atong kaugmaon gikan kanila. Kay wala sila katungod kay gitikas nila ang atong eleksyon. Og way lain nagpabilin nga opisyal nga tinuod nga gipili sa katawhan kundi si Sara Duterte.
Ako si Justin Tayag, nag-uulat para sa North Central Luzon News Media.